Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon, Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko Dabawenyo, Davao Region, sa buong Mindanao, at sa lahat ng mga Bisaya around the world. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa mga kapwa ko din po OFWs, hello, mega love shoutout mga lalabs, mga vayots. Magandang araw sa inyong lahat. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So dito tayo po. Ngayon, yung topic natin nakakatawa. Itong ating national economics, no? Na yung NEDA, sa itong sekretaring si Putang Inang Arsenio Balisacan, na kung makapanggago sa taong bayan ay wagas. <laughs> So sinabi niya sa Senate hearing, kahapon mo yun, isang araw, na kapag ikaw ay nakakapagkonsumo ka kada kain mo ay ng 21 pataas, ay hindi ka mahirap. At hindi niya sinabing bawat pamilya ba, kasi bawat pamilya din yan eh. Kung magkano yung mga kinikita ng mga pobreng manggagawa sa mga factory, depende kasi yun eh sa klase ng trabaho. Mga nagtatrabaho, mayroon ding nagtitinda ng taho, bote, bakal, mag-ice cream at kung ano-ano pa, may naglabandera, ganyan. Yun yung mga mababang income. So ngayon, hindi ka pala mahirap kapag mayroong 21 pesos ka pataas per meal, tapos may or 64 pesos ka per day. Ganito kababa yung tingin ng scientist daw na dating tauhan nasa administrasyon ni PNoy na Abnoy na itong si Arsenio Balisacan, na napunta naman ngayon sa administrasyong Bangag at Ngiwi na si Marcos Jr. Ganito tayo ginagago ng mga taong ito. Kalain mo. Totoo ba yan, Arsenio Balisacan? Ikaw ba, sir? Naranasan mo bang kumain ng 21 pesos per meal? Kaya mo yan nasabi? Kasi ang nais kasi i-portrait dito ng administrasyon ni Bongbong Marcos, binababaan nila yung poverty threshold dito para masabi na only sa administrasyon ni Bongbong Marcos ay sagana ang taong bayan. Kunti lang ang mahirap. Where in fact, sa administrasyon ni Bongbong Marcos ang may pinaka maraming nagugutom, pinaka yung mga Pilipino maraming walang trabaho, nagmahal ang bilihin at umabot sa 16 million na pamilya ang nagsasabing sila ay mahirap. 2 months ago yun na ano tawag dito, survey ng SWS. Tapos ngayon, sinabi pa ni yung putang ina ding Ralph Recto na yan na Mr. ni Vilma Santos, na isa pa yung nagpahirap sa taong bayan. May tax na nga yung mga Pilipino, nagdagdag pa siya ng value added tax na yun na 12%. Isa pa yan, tapos naging finance secretary ngayon ni Bongbong Marcos. Dagdag pahirap yan, mga putang inang to. So, yun na nga ang tanong natin ngayon, Arsenio Balisacan ng NEDA. Paano mo, saan ka kumukuha ng datos? Na pag 21 na per meal ka, 64 pesos a day, ay hindi ka mahirap. Kumukuha ka ba, sir, ng datos? Noong panahong anong taon ka pinanganak, 1930s, 1940s? Siguro kung ganong taon, okay. Pero 2024 na po tayo ngayon, Arsenio Balisacan. Scientist ka daw. Matalino ka. Anong nangyari, sir? Natuyot ang utak mo. Diyos ko po. Yung bigas nga ngayon, magkano ang kilo? Pinangako ng amo mong putragis na yan, na 20 pesos hanggang ngayon, nga nga. Sabagay, nangako na nga, tapos nais pa ng taong bayan na tuparin. Oh, maraming mga dilaw, mga ano diyan mga vlogger ng bangag at saka tambaloslos nagsasabing <laughs> si Arsenio Balisacan, may isa pa si sino ba 'yun? Si Sebastian ba 'yun? Na nagpaganda daw ng agriculture ng tawag dito Vietnam. So bakit hindi nila mapaganda yung agriculture ng Pilipinas? Bakit puro angkat? In fact, ngayon ay pangalawa tayong importers ng karneng baboy sa Brazil. At mag-i-import na naman ang gobyerno ni Pangulong Bongbong Marcos. Balita yan 2 days ago ng Philippine Star. Ng 240,000 metric tons of sugar. Tapos number 1 tayong importer ng bigas sa buong mundo. Where ang ating bansa ay isang farmland. Napalibutan tayo ng mga kabundukan, matataba ang lupa. Pero import tayo ng bigas. Dinaig pa natin yung Middle East na walang tumutubo ditong mga bigas na itatanim dahil sa sobrang init. Tapos tayo yung number 1. O, dahil dyan siya sinasabing na mag-i-import na naman tayo ng karneng baboy dahil daw sa African Swine Fever.
Or flu. Hindi po yan totoo. Lagi na lang yan pinapalabas na ganyan ng African swine flu, may African swine flu. Dahil nga yung mga importers na mga kakilala, kaibigan ng administrasyon ni Bongbong Marcos, nais nilang mamira. Lalo na yung sinasabi ni Percy Lapid na kanyang brother-in-law, si Martin Araneta, ang kanyang business partner na si Michael Ma, na number one smuggler sa Pilipinas. Pinapaboran eh, kaya laging may pinapalabas sa mga bayarang putang inang media na to na may ganito, African swine flu, nag-shortage tayo ng sugar, kaya kailangan mag-import tayo, nag-shortage tayo ng mga ganito, import. Oh. Tapos payagan din ni Marcos, bakit? At ng mga alipores niya, dahil importation, maraming komisyon. So balik tayo dito sa putang inang sinasabi dito Arsenio Balisacan ng NEDA na 64 pesos a day, 21 pesos per meal. Sir, hindi mo naranasan to. Tapos ngayon sa amin mo gusto iparanas ang hirap mag-budget ng 21 pesos na bigas, pesos na kada kain. Ilang pamilya kakain yan? Merong pamilya. Swerte lang kung isang tao lang. E paano kung ano, yung pamilya mo e 20, merong apat or lima, pitong anak. Kasi yung 21 mo, putang ina kang Arsenio Balisacan ka. Yawa ka, bumaba ka dyan sa pwesto. Hindi ka nababagay dyan. Dahil ikaw, nasa magandang opisina ka, di aircon, masarap ang kinakain mo, hindi mo naranasan kumain lang ng 25 pesos na or 21 pesos na budget. Libo-libo yung kinakain ninyong ano, ang ginagastos ninyo bawat kain. Hindi ninyo naranasan maghirap. Kaya wag mo kaming gaguhin. Wag na wag nyo kaming gaguhin. Putragis na to. Sarap ng buhay ninyo, lalaki ng mga sahod ninyo, mura sa amin mga taxpayers. Tapos kami papagkainin ninyo, <laughs> sasabihin mo na ganito yung datos, 21 pesos, hindi ka na mahirap. Putang ina ka. Saang kabaong mo yan inano? Hinugot yung datos mong yawa ka. Diyos ko po, patawarin ang administrasyon na to. Ganun na ba talaga? Hirap talaga pag natuyot na yung mga utak no, nang dahil sa kakasinghot ninyo. Tigil-tigilan niyo yung pagsinghot-singhot ninyo dyan. Para hindi natutuyot at ngumingiwi yung mga bunganga ninyo sa kakasalita dyan ng hindi totoo. At yun, natutuyot ang mga utak ninyo. Tigil-tigilan nyo yan, ha.
Nakakahiya kayo. Palibasa hindi nyo naranasan ang maghirap. Diyos ko po, uutuin pa ang taong bayan. Ah, kaya pala. Na ano, merong 2.5 million. Sabi ni Recto last year na ano daw, 2023, na naahon na sa kahirapan. Saan yun at sino sila? Sabihin ninyo. Kung yung ang 15,000 a month sa dalawa kong anak, halos hindi nga kasya. Dahil kahit probinsya yung sa amin, kahit bukid yon, mahal na din doon ang bilihin. Yung manok, 250 na ang kilo. O, nagmahal na din doon yung, lalo na nung December nung umuwi ako nagbakasyon. Diyos ko po, wala kang makita na doon na ano, na kahit kilo ng biga ng, ano ba ito yung ampalaya? Dati, 20 lang yun. Hala, nung umuwi ako, puro na may, yung unahan may 100. Ano nangyari? So wala pong ano, walang mura ngayon. Dito lang sa utak ni Arsenio Balisacan na to, na putang inang to, eh, nagsasabi na mayroong ganon. Naghahalucinate ka na, Mr. Arsenio Balisacan. Magpa-doktor ka, sir. Pa-check up mo yung utak mo. Tuyot na yan. Kaya hindi mo alam kung ano yung pinagsasasabi mo na. Na yung nasa isip mo, hindi na yan yung totoo. Dahil natutuyot ang utak mo. Walang hiya ka. Hmm? Kaya pala walang ginagawa talaga si Gadon. Kaya sinasabi ni Gadon na lang <laughs> kahirapan sa Pilipinas, haka-haka. Dahil pati itong putang inang Arsenio Balisacan na to ng NEDA, yun din ang sinasabi. Diyos ko po, patawarin kayo. Kaya pala si Marcos, pabanjing Marcos Jr., pa-concert-concert na lang, pabanjing-banjing, pasinghot-singhot. Walang pakialam na nagsipagtaasan ngayon yung bilihin, lalo na kuryente, kaya tumaas yung inflation. Nang dahil sa paglobo, walang habas na pagtaas ng presyo ng kuryente sa Pilipinas. Dahil iniisip nila kapag may 21 pesos yung isang Pilipino, kada kain hindi na mahirap. So sa mga karinderya kayo makakain yan, Arsenio Balisacan, lumabas kayo mula sa opisina ninyo at pumunta kayo sa mga karinderya, sa mga palengke, lalo na sa mga wet market. Titingnan ninyo din doon yung presyo, sir. Kasama ng mga kasamahan mo dyan na mga putragis, mga putang ina na mga ekonomista. Dahil hindi talaga angkop ang datos mo sa realidad. Talagang Sablay ka dito, mahiya ka. Umalis ka dyan bilang sekretary ng NEDA. Magpa-doktor ka dahil hindi na sapat ng yung pag-iisip mo dyan sa mga sinasabi mong datos. Yung datos na yan, doon yon mo kinugot kung kailan ka pinanganak, potragis ka. Huwag mo yang idamay ngayon or i-convert ngayon sa 2024 ha. Na 16 million ang nung July, nung June survey at saka July na nagsasabi 16 million families nagsasabing mahirap sila. At 71% niya nasa Mindanao. Sumunod yung Luzon, tapos ay yung Visayas, tapos Luzon, tapos Balance Luzon at Metro Manila. Hindi mo yan maipagkaila. Datos yan ng survey ng SWS. Kaya huwag mo kaming uto-utoin. Huwag mo kaming babuyin dahil sa administrasyon ni Bongbong Marcos ang may pinakamahirap, maraming pinakamahirap na mga Pilipino na nagugutom. 14.2 nga, di ba? Yung survey ng mga Pilipino na minsan dalawang beses na lang kumakain at hindi pa healthy ang kinakain. Dahil nga sa walang na nag-invest halos sa Pilipinas. Wala halos din pumapasok na mga tawag dito, mga turista. Walang income. Dahil bakit? Yung airport natin, <laughs> Diyos ko po, pinakabulok na airport sa buong mundo. Diyan pa yung nakaw, may daga, may surot, lahat na. Wala. So walang trabaho ang mga Pilipino, kaya talamak ngayon yung nakawan. Akyat bahay, kung ano-ano pa. Nawawalang mga kabataan, ang dami. Walang pakialam ang administrasyon ni Bongbong Marcos. Basta makasinghot lang si Bongbong Marcos. Makapagnakaw lang sa iba't ibang mga departamento ng gobyerno ang mga inupo ni Bongbong Marcos. Sapat wala na siyang pakialam sa taong bayan ngayon eh. Dahil ganito pala, dinodoktor yung poverty threshold na yan para sabihin <laughs> mayaman, hindi naghirap ang taong bayan sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Mga ulol. Putang ina ninyo, ikaw Arsenio Balisacan, bumaba ka sa pwesto, sir. Ulitin ko, magpatingin ka sa doktor dahil utak mo na yan, natuyot na. Hindi mo na alam kung ano yung pinagsasasabi mo.